Mga rebelasyon ni Claudine kay Raymart.
Sa wakas nga ay may sagot na ang mga dating ipinost ni Claudine Barreto na punong-puno siya ng pasa sa iba't ibang parte ng katawan bukod pa sa paso ng sigarilyo, at itinuturong dahilan ay ang pananakit umano ng estranged husband niyang si Raymart Santiago. Wala na ang nasabing post ng aktres sa kanyang Instagram account, marahil ay dahil nagsampa na siya ng kaso laban sa ama ng kanyang mga anak. Si Claudine ay itinuring na batang kapatid ni Miss Vilma Santos Recto, mula nang magkatrabaho sila sa award-winning movie na Anak, noong two thousand mula sa direksyon ni Rory Quintos. Simula nang magkasama ang dalawang mahusay na aktres ay nagsilbing tagapayo ni Claudine si Ate V at alam lahat ito ni Luis Manzano. Nabanggit din ng T V host na ilang beses na ring naisalba ng mommy niya si Claudine, bagay na hindi itinanggi ng aktres. Alam lahat ni Ate V ang nangyayari sa buhay ni Claudine, kaya ang payo nito ay ipaglaban kung ano ang nararapat sa kanya at tinuruan kung ano ang gagawin.
Magdemanda ka, ipaglaban mo ang pagiging nanay mo, ipaglaban mo yung pagiging asawa mo, ipaglaban mo lahat yun, kunin mo kung ano yung nawala sa'yo, kwento ni Claudine sa YouTube vlog ni Luis kung ano ang payo sa kanya ni Ate V. Ang unang court case niya raw kay Raymart ay tungkol sa custody at violence against women and children o V A W C dahil isa siyang battered wife, idagdag pa ang pagkakaroon niya ng post-traumatic stress disorder o P T S D, and then nakiusap yung ex-husband ko na I drop yung V A W C kasi nga nagkaroon na ng warrant of arrest, and nahihirapan ako kasi ayaw ko namang makulong yung tatay ng mga anak ko, pero I never brought up the money issue, so tapos na yun, nag-stop na dun and then hindi na naman siya sumunod sa support financial obligations, hindi na siya sumunod dun sa pinramis niya, and ngayon we're going the annulment naman, we're doing into the process, kaya lang iyon na naman may custody, how can you ask for custody? Sabina is nineteen years old, Santino is sixteen years old, so, it's impossible, nanggugulo lang.
Sana diretso na lang, annulment na lang and yung properties, yung bahay katas ng mga number one T V series ng aktres, ngayon nagkakaproblema sa properties, pahayag ng aktres, at kaya rin gustong mabawi ni Claudine ang naipong hundred of millions of pesos ay para sa pag-aaral ng mga anak niya, dahil si Sabina ay gustong mag-aral sa ibang bansa at si Santino ay sa Brent School. Alam natin kung gaano kamahal iyon and since hindi naman niya naibibigay yung support na order ng korte at iyon ang sinasabi ng Mama Ate V mo na ipaglaban mo. Pahayag pa ni Claudine sa panayam ni Luis sa vlog nito na in-upload nitong January two, at umabot na sa hundred thousand views ang nasabing vlog. Sa pagpapatuloy na kwento ni Claudine, ang iniwan sa akin was twenty-five thousand pesos, sa isang bangko pa lang was like one hundred sixteen million pesos, isang bangko pa lang yun, and iniwan was twenty-five thousand pesos, and I don't know kung kahit and or yan dapat sinasabihan ka ng bangko diba? Ang binalik lang niya sa akin nun, during that time was seven million pesos. We were still together, Kasi nga, kukunin pa niya sa sino yung mga pinagtaguan niya nung perang yon, kasi ayoko siyang matulad sa parang na, you know, yung tatay ng mga anak ko magnanakaw, ayoko, ayoko, kaya hindi ko nilaban yung pera noon, but now na lumalaki yung mga anak ko, tas kukunin mo yung bahay, yung bahay namin doon na, yun na yung sinasabi ng lahat ng tao, okay, magbavawsi na tayo, kukunin ko na kung ano yung dapat sa akin, maglabasan na tayo, sige na, it's ongoing, sabi ni Claudine, and that's when, you know, I was really, yun nga yung battling with that, that decision, and your mom said na continue working, kasi nandyan na yung mga trabaho mo pero ipaglaban mo, kunin mo kung ano yung para sa'yo, aniya pa. Tinanong ni Luis kung ano ang reaksyon ng mga anak ni Claudine tungkol sa legal battle na kinakaharap ng kanilang parents. What's good with my kids, kasi as I've said, they tell me everything, everything talaga, wala silang tinatago, and I have good, I really have good kids, yun, I think, doon ako blessed, doon ako blessed talaga. I never had a problem with Sabina, she doesn't give me problems, Santino never gave me problem also, in-explain ko na, I have to fight for this, dapat noon ko pa ginawa, I asked for their blessing, kasi actually ayoko naman talaga sila e-drag dito, pero yung sa custody part na yan, kailangan nila ulit mag, umupo sa witness stand, so, balik na naman tayo, tapos pupunta ulit yung social worker sa bahay, interview ang a sixteen-year-old and nineteen-year-old, pati nga yung social worker na ano sa amin, naawa na sa mga bata, so, parang ang point ko, ah okay, ano na yung mga anak ko na, mga anak na natin ang tinitira mo, ang sinasaktan mo, hindi mo tinatantanan, so, yung mother in me, syempre we protect again, di ba parang ah, iba na ta, if I was weak before, ngayon para na akong leon, do not touch my kids, you're not giving what's for my kids, you took away what's for my kids, so, you have to give it back, kasi nung una, parang I was weak pa, eh, parang, parang and couldn't believe na again, again, gagawin mo ta sa mga anak ko, parang, again, gagawin mo yon, sabi ng aktres.
At ang pagkakamali raw ni Claudine ay wala silang prenup ng nakahiwalay na asawa. Inamin ding ito ang pinakamahirap na dinadaanan ng aktres sa buong buhay niya. Ang pinakamaling mistake na nagawa ko sa buhay ko, is wala akong prenup, blood, sweat, and tears yun eh, literal, para sa mga anak ko yun, para ganyan, yun yung pinakalowest ko na pinagdaanan, financially, lahad niya. Samantala, sa ngayon ay wala pang inilabas na pahayag si Raymart Santiago sa rebelasyong ito ni Claudine.